Pasabog ang Halloween costume. Na-spoiled ka talaga ni Paulo Avelino. Meme Vice, ibinahagi sa publiko kung gaano kalakas si Kim Chiu sa kanyang nobyo na si Paulo Avelino. Matapos mapapayag nito na dumalo sa isang Halloween party at magsuot ng Halloween costume. Walang bakas na introvert kapag si Kim Chiu ang humihingi ng pabor sa kanya. Nawawala ang pagiging shy boy sa maraming tao. Literal na gagawin ang lahat, mapasaya lang si misis. Ito yung sinasabi ni Jake Cuenca sa isang interview na yung samahan ng KimPau, sobrang solid. Napakalaking bagay ni Kimmy kay Paulo. Lumabas ang pagiging masayahin ng aktor. Kumbaga nahanap na yung babaeng nagpapasaya sa kanya matapos ang ilang taon na pagiging single. Ayon nga sa mga komento ng fans, thank you so much sa bumuo ng love team na ito. Napaka-espesyal na ibang Paulo na ang nakikita namin kumpara noon na palaging ilag sa mga interviews at mga fans. Napakalaking impact sa kanya ang magkaroon ng isang Kim Chiu na masayahin at napaka-positibong tao. Yung aura pa lang kasi, kahit hindi maganda ang araw mo, ay mapapa-smile ka. Ganyang babae ang kailangan ni Paulo Avelino na palaging positibo sa buhay, na hindi nakakasira ng mood.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.